Alis muna kayo. Pag nalipat natin ito Muscovy duck sa Area B, hindi na tayo mahirapan ng mag-igib-igib, no? Good morning once again at after tayo magsaya, no, sa kasalang baryo, nandito naman tayo uli sa farm at kikita po ninyo yung ating mga sundo, no? Yan. So mamaya, no, ay plus na bibigyan natin ng pagkain, ay papastol natin yung mga kambing. Ganun pa rin yung sitwasyon natin, hindi pa rin tayong makalipat sa Area B kung saan at hindi pa tapos yung bakod, no? Hindi pa naumpisahan yung bakod. Yung bahay natin ay pwede nang paglipatan yon dahil may pintuan na. Pero sinisecured natin, no, para maayos yung paglipat natin doon ay dapat magkakaroon ng bakod muna. So sa ngayon, meron naman tayong temporary na nagagamit, bahay ng manok, no? So hindi pa naman na-occupy ng mga manok natin lahat dahil nagkakasya pa sila sa isang bahay, no? Diyan pa yung mga breeder natin at itong bahay ng manok na ito ay dapat sana yung ipapapisa natin na tatlong tray noon, eh, hindi nag-success dahil 10 piraso lang yung napisa. So dapat dito kaya natin na ipatayo kagad ito. Pero sa ngayon, ito muna yung ginagamit natin dahil ginagamit muna natin sa kambing to dahil wala pa tayong manok na ilalagay dito. Pero Ang target natin ay mga native na manok yung ilalagay natin dito. Confinement na yung paglalagay natin, hindi natin silang pakakawalan, no? Dahil mas ligtas sila sa ganong sitwasyon. Dahil daming ibon dito, nakakapasok na rin yung mga ibang mga manok sa mga kapitbahay sa raging ko. So pag dito sa bahay mismo, so hindi na sila makakapasok yan. So temporary muna, ito muna mga kambing ko nandito dito. So kasya pa naman sila dito. At yung dalawa, ibinukod ko yung dalawa dahil nagpipistahan itong ano, at malapit ko na rin sigurong itali itong lalaki ko. Dahil ano na niya, no? Iniistorbo na itong mga bagong panganak at yun naman yung buntis, no? So kakastaan niya yung buntis, hindi talaga, no? Dahil buntis yun. Ito naman bagong panganak. So kaya nga at mahirap din pag merong ganyan na ano, na umuusbong, no? Nagbibinata kumbaga. So ngayon, maga tayo nandito at magbibigay ng pagkain ng ating mga manok at maglilinis tayo dito. Dahil yan naman yung kailangan natin dito ay maging malinis dito ng area na ito dahil dyan maiiwasan yung mga sakit-sakit. So yan po, at yan yung gagawin natin. Mamaya pa naman tong kambing nito. Ito yung raging natin. Papakita ko sa inyo yung sitwasyon ng raging natin. So ito parang bumababa na ng bumababa, umiiksi siya, no? Yan. Ito yung wiring natin. Ito yung wire na ito, galing pa sa bahay, no? Medyo may kalayuan rin ng binaybay. Oh, sira na ito, no? Hindi na umiilaw, no? Siguro napundi na, no? Ito naman yung part ng likod ng bahay natin. Meron pa tayong saging dyan. Ito yung ginawa kong mga pugad ng mga ano, itong mga Muscovy duck. Pero ang problema, itong mga barako na ito, pag nagpe-prepare ako ng pagkain dito sa imbakan ng pagkain, so pumapasok sila dito, naiistorbo yung nangingitlog at saka yung ano, naglilimlim. Kaya siguro mahina yung production natin nung nakaraan dahil nga sa sitwasyon na ganon. So ito yung part sa likod ng ating bakod, no? Ayan.
Kita po ninyo, pundido na siguro yung isang ilaw natin dahil hindi na umiilaw. So, okay pa naman, no? At nakikita po ninyo yung mga poste natin, concrete yan. Kung kawayan lang yung ginamit natin, malamang sa malamang ay wala na, no? Tumba na lahat ito, no? Pero sa kagandahan nitong concrete ay pang matagalan talaga dahil may higit isang taon na itong bakod natin na ito, pero kinukulaputan lang nito mga damo-damo at minsan nililinis ko rin dito. Oh, yan, oh, sumusunod sa atin yung mga kawawa naman, no? Pero mamaya-maya at bibigyan rin natin sila pagkain. I-update ko lang, ano, marami nang tumutubo na damo dito. So ito naman, kaya naman paliwanag ko na rin to, kaya naman na yung mga damo hindi ko nililinis dahil pagtagulan, no, o di kaya may bagong panganak sa mga kambing, so, pinapakawalan ko lang dito sa raging na ito ay meron sila nasisimot na pagkain, no? Kagaya nito, so unti-unti na nila nauubos, pero kaya nilalabas ko na. Kinakain ng mga kambing lahat yan, no? So, yung papaya ko ay apat na puno na lang yung nabuhay, no? So okay naman dahil malaki rin yung bunga niya. Yan, yung bunga, no? Importante namumunga, no? At lapit na rin tong ma-harvest tong saging na ito. So ito ay kaganda, no? Sabay-sabay yan, ha? Sabay-sabay silang namunga, no? So yun yung kaganda na may mga tanim-tanim. Itong mga tanim na ito ay minana ko na sa utol ko, no? Dahil nung binakuran ko ito, lahat ng nasa loob ng bakod, sabi ko ay akin na. So pumayag naman siya. <laughs> Dahil alam naman ninyo, wala pa tayong tanim ng mga ganito. Dahil baguhan lang tayo sa lugar. So okay pa naman. No, nasa pag-uusap lang yan. Yan po yung bagong update natin dito sa farm, no? Yung bago tayong membro. Yan, kikita po ninyo. Yan. So, walo yung sisyo niya. So sana mabuhay lahat yan, no? Yan. Yan ang nanay niya. So ito mga sumusunod sa akin, no? <laughs> Hilo na sila kasusunod. At check attendance muna natin, no? Kompleto dito sa Black Australorp, no? Ito naman sa Rhode Island. Ayan yung sa Rhode Island natin. Ito yung Rhode Island natin, no? Kompleto sila. Hop, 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 huwag na kayo lumabas. So, kompleto sila.
Ayan na sila, no? Sumusunod ng sumusunod. So, ito naman yung the best dito, itong hindi pa talaga pumapalya itong pangingitlog nito, itong Dekalb Brown. So sa mga gustong magano ng paitlogin, so the best talaga yung performance ng Dekalb Brown, no? Talagang di siya pumapalya ang mangitlog, no? Yan. So yan po, at magbigay na tayo ng pagkain nila dahil yan na, oh, nagrereklamo na sila lahat. Yan na, oh. Ito yun, nagrereklamo na sila. Ayan. So yan, at prepare ako ng pagkain dito. No? At nagugutom na rin yung aking mga taga-sunod, no? Ito, mga followers ko. Eh, sila yung huling ilalabas natin dito para mapastol sila. So let's go. So, hindi na sila mapakali, no? At talagang kala mo isang buwan nang hindi pinapakain. So good morning once again, at nandito tayo muli, no, sa oras ng pagfi-feeding natin. So ito, nagbabalyaan na rin sila, no? Nag-aagawan sila. At talagang itong mga alaga ko ay talagang masisiba. Hindi ano, ha? Kala mo hindi sila pinapakain. Kasi gutom na gutom sila. Samantalang marami naman silang nakakahig dito sa raging dahil kahit saan sila pwedeng maghanap-hanap ng pagkain nila. Pero kala mo gutom na gutom pa rin sila. So magandang umaga at nandito tayo uli sa oras ng pagbibigay ng pagkain nila, no? At ito na nga, nag-uuna na sila. So malalaki na rin. Ito mga dumalaga, pwede na rin itong ibenta. Pero sa ngayon, hindi muna tayo nagbibinta dahil wala tayong sumusunod na ano, no? Hindi nangingitlog pa yung ating mga inahin. Magantay muna tayo na mangitlog sila at meron tayong tatlong pisa dyan na yung last na ano, ito yung mga Muscovy duck natin. Kaya hindi pa nasundan hanggang ngayon, wala pa nangingitlog, no? So sa 15 piraso na pinapisa ko, yan lang, no? Napisa tatlong piraso. Ayan, no? At ito mga ganito, ito yung balak natin pararamin, ito mga native na ito, no? So Matatapang sila dahil lumalaban rin sa mga pato na ito na mga malalaki. So shout out sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, no? At sa mga baguhan at napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating pagbibentures ng farm, no? So maganda rin tong livestock, medyo mabagal lang ang usad pag wala kang kapital dahil ganito lang ang kinakain nila. Pero pag feeds yung nakakain nila, so mabilis silang lumaki. At itong hanap buhay na ito ay mabagal, no? Pero mas maigi na yung may mabagal kaysa wala, no? Mag-i-standby lang tayo dito at nakaupo.